Rolling anytime.
Hi, ako po si Ron Morales at papakita ko po sa inyo ang marami kong laman na
Person. Pumuputok.
pumuputok-putok na wallet. Yan. Ah, wala naman kasi ako masyadong credit cards eh. Ah, ang ano ko lang dito, more on A T M. Ah, may, meron akong Metrobank. Meron din akong <laughs> B D O.
Ang saya-saya nito. <laughs> Very, ano, energetic.
<laughs> Very energetic ako.
<laughs>
<laughs> Ayan. At syempre, meron din akong ano, isa lang, isa lang credit card ko eh. Actually, na, nung nag-apply ako sa R C B C, yun lang. Mabuhay Miles. Syempre, lisensya ko para pag nagda-drive ako. Ayan. Gold's Gym. Ayan, doon ako nagbubuhat lagi. Tsaka sa Alabang. Alabang Gold's Gym. At
Hmm.
wala na akong ibang nakatago pa dito.
Pera! Pera, pera!
Pero wala akong pera. Ito lang oh.
I D mo, pakita mo I D mo.
Ay, <laughs> meron pala. Ayan. Tsaka konting ano lang, konting dollars. Siyempre, I D ng, I D ng A B S. Hindi ka makapasok pag wala nun. Ah, meron dito sa loob pero hindi pwede makita yan.
Yung relo mo, ano yan?
Ah, ito relo ko, ano to? Swatch.
Mm.
Ah. Ano ba ba?
Anong mangyayari sa inyo Fiona, ni Fiona, ni Mylene?
<laughs> Ano?
Leona.
Ah, ayun, abangan niyo yung mangyari sa amin ni Leona kasi habang tumatagal, mas dumadami yung eksena naming exciting.
Marami pa love scene.
Mm.
Lalo na yung pag kami lang dalawa.
Gano'n ka-exciting?
Yung nakaka-intense ba? Yung parang talagang aabangan nyo eh. Kasi isipin nyo, bata tapos medyo mature women. Nag-, nagkakaroon ng love interest.
Kumo.
Kaya maganda-ganda din naman.
Tugo-dugo.
Ano masasabi mo sa kapatid mo na to? Eto.
Nako! Yung kapatid ko, eh, sobrang bait.
Weh.
Sobrang
Galante yan! Manlilibre yan!
galante. Sobrang takaw.
Lucky me seafood!
<laughs> Laki may seafood.
Kung, kung mabait ka, bibigay mo sa akin to.
Kaya, yeah.
Oh, see!
Kung mabait. <laughs>
<laughs> Yan. Yan, hindi, hindi, wala akong masasabi kay Enchong. Napa, as an actor, professional yan. Tsaka sa set, laging gising yan. Hindi nga natutulog yun. Ayun lang, yun lang.
Ako din, tanungin niyo.
Ano?
O ikaw, ano masasabi mo kay, kay Ron bilang kuya mo?
Alam niyo ba na si Kuya Ron ay merong kambal?
Sira <laughs> I-edit ko yan.
Ay. <laughs> Meron siyang kambal. Ang, ang pangalan niya, Kenneth.
Mm, kambal sa uma. Mm.
Oh, kaya, kaya, kaya ang wallet ko, Kenneth Cole.
Kenneth, cool. Mm. Sige po.